Na eh. Oh, uh, ano ano na. Oh, tingnan niyo po yung ano na din. Luma na rin talaga. Pero itong flooring ang ganda pa sana. 'Di ba? Ito yung sinasabi ko sa kanila na puro loader lang muna ang gamitin. At ang tambak, ayan. Wow, ang ganda naman. Ayan, isang magandang buhay mga farmer. Mayroon tayong uh, nag-iisang uh, pumasok. Ang ayaw mag-day off. <laughs> Sabi ko, pulutin mo na lang yung mga tae ni Chuchay dyan. Isa ko. Napakarami niyan mga farmer. Tapos pwede pa tayong manghingi doon sa kabila pagka ano, pagka marami na rin sigurong ano dyan. Makakahingi tayo kay Dodong. Gagawin ating fertilizer yan sa mga uh, project natin. Hmm. Ay, dami nilang ayan oh, yung mga parang bato na yan. Tae lahat yan. Madami. Doon, madami din. Ito, pwede pa nating palagyan din ng lupa yan kung kung gusto natin, di ba? Ah, medyo tumaas ng konti dito. Ganda din yan. Para yung erosion medyo ma-prevent. Gaya nito, oh. Karoon ng retaining wall. Yun ang ganda. Si John Jun di pumasok? Nag-day off din? Huh? May gagawin naman siya. Haba, siya may pinakamaraming day off pala.
Sino kuya?
Si John Jun, Sabado Linggo, di ba?
Oo kuya. Oo kuya, sabi pwede naman pumasok. May gagawin siya dun, oh.
Kaya nga. Yung dalawa talaga, mag, yung tatlo magde-day off talaga yon, ano?
Opo. Eh, Jomar, kahapon lang.
Ma.
Gusto niya lang kunin yung sweldo.
Mga anak.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Hindi kasi ako kuya, mag-a-absent ako sa Huwebes.
Bakit?
Yung, yung ano, yung anak ko uuwi, gusto niya mag-swimming.
Ah! Ah, oh, mag, ano, Huwebes? Sagad mo hanggang Linggo.
<laughs> Hindi na kuya, hindi.
Na, ha?
Hindi na kuya.
Isagad mo na hanggang Linggo. Para, ano, hindi.
Hindi kuya, hindi pwede. <laughs> Uh, uutang ako ng libo kay Papa yun.
<laughs> Aray, yan na naman tayo. <laughs>
Baka hindi ko mabayaran.
Ah, ito. Ano to, labuyo, no?
Oo kuya, yung pinatanim ni ate yan.
Oh, alagaan mo ito. At least may mapipitas-pitas tayo para sa tindahan.
Ayun kuya, oh, meron. Oo. Inabonohan ko nga kuya, oh.
Oh, baka naman mamatay na.
Hindi kuya.
Ah?
Hindi mamatay. Ano lang yan kuya? Ripple.
Oh.
May bunga na pa naman, no?
Buwan.
Bili pa kaya ako ng ibang mga binhi dito, oh. Kahit, kahit mga sili-sili na lang ang itanim dito. At least nadidilig palagi, no?
Oo, kuya. Yung sili, yung mga ganyan, tsaka yung ano, pansigang.
Oo. Oo. Hindi, meron ako dun. May kinuha ko nung nasa Iloilo kami. Nagbulsa ako ng dalawang hinog na galing sa palengke ng pangsigang.
Pansigang, kuya.
Ang pangsigang nila doon, ang kulay, green na green.
Mm, oh, maganda yun, kuya.
Dark green ang kulay. Hindi kagaya nung parang map- maputla.
Hindi siya, pupula din siya, kuya, katagalan lang.
Pangsigang din siya. Pumupula din.
Mm.
Pero yung, pag, yung kulay niya, mas mabango. Mas mabango siya.
Mm, kuya, maganda yun.
Galing sa ano, yung mga sa Bisaya na ano, sili. Pangsigang nila doon, ibang klase din. Green na green ang kulay.
Ito nga, kuya, gusto ko sila din, baka mamamatay naman yung ano ko.
Wag. Hayaan mo lang yan, mabubulok din yan, fertilizer yan.
Kaya hindi ko ginagalaw. Oo.
Huwag mo sisilabin, hayaan mo lang yan. Maganda nga yan, ihalo sa tae ng kalabaw eh. Bulok na dahon. Ay, napakagandang fertilizer sana. Kung kaya lang natin i-compost yan. Alang, matrabaho. Basta yung ano ah, tagal ko nang gusto. Kasi pag inabot tayo ng ulan, mahirapan tayo mag, ano, ganap niyan. Ang tae po ni na Chuchay. Ang dami, oh, yun pa. Ah. Ang kinaganda din naman ng nagawa ni na Chuchay dito. Na-maintain po nila yung damo. So at least hindi na po nila po problemahin na patayin pa. Nakain nila yung mga damo. Eh. Alam, nauubusan na, lumalabas na. Oh. Ngayon, kinausap ko na si Dodong. Sabi ko, tol, kako baka pwede kong ilagay dyan yung baka ko, ihalo ko na kasi may barako ka eh. Dalawa ang lalaki niya dyan. Binigyan ata siya ni Mister Bailon ng mga baka. Sabi ko, baka pwede kong ipakisuyo yung dalawa natin. Sabi ko, tag-isa tayo pagka nanganak. Sige, sabi niya, dali mo na dito. <laughs> So, ayun, ipakisuyo niya lang kay ano na, di ba? Sa kanya. Oh. So, ayun po. Tapos, ayan, tuloy-tuloy ang trabaho natin. At uh, ako naman ay mag-iisip ng mauulam. Uy, fifteen years na pala ako hindi kumakain, mga farmer. Pero hindi naman ako nagugutom na. Hindi na kagaya ng dati na parang, uh, alam mo yun, sanayan nga talaga. Maganda naman, medyo siguro mga nakaapat na kilo na din po ang nawawala, three to four kilos. Pero kung hindi kami nag-ilo-ilo siguro, eh, kung nagtuloy-tuloy po yon, eh, mas marami po ang na-trim. <laughs> Ayan, pero kailangan po natin lang kahit maka ma-maintain ko lang yung seventy-two, mga ganon, kilos pwede na sa akin. Mm-hmm.
Oh, ayan, tapos mga ka-farmer, si Bebe ay pina ano niya na po itong uh, tawag dito, pinagigiba niya na po itong kubo. Sabi niya, wala na eh. Oh, uh, ano ano na, ayan, tingnan niyo po yung ano na din. Luma na rin talaga. Pero itong flooring, ang ganda pa sana. Kaya lang, ang naging problema po nito yung dito din. Yung dito. Talagang ayan oh, yung mga tulos na pinaglagay nilang mga sibat. Medyo ano na po talaga. So kasi ang plano namin dito is magkakaroon po ng uh, parang gusto ni Bebe yung platform lang na hindi ko po alam kung dito niya ilalagay sa may gitna, kapagitna. Dito siguro. Open deck lang. Wala na pong bubong. Open deck. At uh, may mga siguro ilaw-ilaw ano. Pero ako naman itutuloy ko na po doon para hindi na ako dumadaan dito. Tutuloy na natin doon sa loft yung uh, daanan. Kakaroon ng parang bridge. So ayun. Pero ito muna, pinagiba lang muna. Tapos magpapalagay lang muna siya ng uh, mga poste para hindi na po mamroblema pagka may tubig na. So tuloy-tuloy na, no. Uh, magkatubig man ano, may poste na. So wala na tayong isipin na ano, 'di ba? So yun po yung kanyang uh, ano, tama nga din naman. Ayan na yung mga ano. Hindi na rin naman po kasi talaga nagagamit. Dami na kasing tambayan eh. <laughs> May roof deck. Tapos pag nagkahandaan, dito lang po ang ginagamit na. Hmm. Pag may kainan, dito nag-iihaw-ihaw. Ayun na, dito na po sila. So ayan, ay mga kaya parang na-over na din ba? Yung roof deck nga hindi na nagagamit. Maganda din doon mag uh, ano-ano. So ayun, dito tayo. Open lang na for fishing siguro, di ba? Kung mga gusto mag-fishing. May ano. Kaya lang kailangan nun secured kasi yung mga bata, di ba? Mga mahulog. Eh, ayusin na lang natin para mag, wala tayong maging problema. Ay, naayos pa po yung ano. Yan, si Kongkong lang ang pumasok. Kaya pala kasi Huwebes, wala siya. So hindi siya sasabay. <laughs> Utak talaga ito eh. <laughs> Singit lang natin mga ka-farmer. Na ano kami kahapon? Hindi ko na naituloy yung vlog. Sayang naman. Ah, ayun, hindi pa nakakakuha pala si Kongkong ng ano, ng ah, mga dumi ni na Chuchay. Ito kasi ang ginawa niya kahapon. Ayan, nilinis niya na po yung mga ah, ayan, bago na namang ampalaya. May bago tayo ampalaya. Ah, tinanggal niya na po yung iba. Tapos ah, gumawa siya nito. Ayan. Hmm, ito po yung ginawa niya.
Ah, tibay naman. Oh. Tapos ngayon, nasa palayan. Tapos, silipin natin ang accomplishment kahapon dahil uh, pumunta po kami ng Balanga. Bumili kami ng dried fish kahapon. So, ayun po. Ako, kailangan yata ng dilig itong ating ano ah. Paanohan ko kaya yung hose dito? Lychee natin o sobrang init? Napakita ko na din to kahapon. Grabe oh. Pero pag tag-ulan, ang ganda po niyan. Parang ano ah. So, silipin natin yung accomplishment kahapon. Punta kami ng Balanga. Tapos hoping, dala akong cooler eh. Hoping sabi ko, makapag-vlog ako doon. Wala naman, pag-iikot namin. Puro boneless bangus. Ah, mga banak. Wala pong nating ano, nating uh, special. Ah, sabi ko makakabili man lang ulo ng isda. Alam mo yun? Wala mga ka-farmer. Tagal na ako nagkikrave ng isda talaga. So hindi man ako makabiyahe ngayon. Dahil uh, alam nyo na, ang daming uh, sabagay siguro dito pwede tayong magbiyahe. Pwede kang magbiyahe Pangasinan. Pero kung papuntang Zambales, no way. Grabe po ang traffic ng Zambales ngayon. Tapos sa uh, dito sa amin, grabe. Pero pag Sabado, ano na po yan? Ah, wala na. So wag po kayo matakot na matatraffic kayo pag kung pupunta kayo dito ng Sabado, dahil pagdating po ng Sabado tapos na yung mga penitensya nila. So <laughs> wala na. Alas tres ng, ng Biyernes. So ayun po. Kaya Sunday, maluwag na po yan. At ayan, lagi naman pong uh, ayan, ina-announce ko, no, so baka hindi nyo napanood yung announcement ko nung nakaraan. Every Saturday and Sunday, kahit po makikita ninyo sa vlog na, uy, si Kafarmer nasa Iloilo, si Kafarmer nasa Zamboanga, uy. <laughs> Si Kafarmer nasa, nasa Cebu. Eh, anuhin natin, ah, wag po kayong mag-alala, mga late uploads na lang yon. Friday, God willing, eh, naandito na po kami noon. Wala pong magiging aberya or ano. Basta yun nasa plano namin. Nasa itinerary namin yun. Aalis po kami ng Sunday or Monday morning o pinaka the best Sunday afternoon po, umaalis na kami. Tapos makikita nyo na po na uh, maka, maka, inaano namin, make sure na ang schedule ng uwi namin is Friday din po. So ayan, malinaw na ha. Tapos ayan na. Oh, tingnan nyo. Diba? Ito yung sinasabi ko sa kanila na puro loader lang muna ang gamitin at ang tambak, ayan. Wow, ang ganda naman. So magkakaroon po tayo ng hagdan dyan mga farmer. Mukhang mag-re-retaining wall din tayo ulit dito. Hollow blocks na naman siguro to.
Ah, tapos bababa tayo. Kasi hindi natin pwedeng i-level kasi pag ganun po yan. Pag ganun po ang lupa. So hindi na rin naman natin yan uh, i-level ng gusto kasi ang inaano natin is pag ganun din ng konti para ano din, susundan din lang natin. Basta ang importante, mat ito kalibel kasi parking nga yan. Lagi nating sinasabi, ulit-ulit. Ayun. So ito na yung ano, wala na yung pond. Oh. Wala na po ang pond. Halos magkalibel na ito. Ang ganda na. Wow. Ayan. Oh, nagdadump na po sila doon. So makikita natin. Bilis ha. Makikita po natin yan. Ayan. So dito hindi muna tayo magtatambak dahil uh, uh, baka biglang umulan. Kahapon pauwi po kami sa Clark. Ang lakas ng ulan. Matindi. Di po namin inabot pero yung kalsada basang-basa. Pag exit namin, sabi ko, patay baby, umulan. Eh, sabi niya, okay lang yun, maganda nga yun. Sabi ko, yung patrabaho na, ayaw nga pala, sabi niya. Magpuputik ka ako yung patrabaho natin. Oh. Yan. Ito, tapos dito, mukhang okay na rin. Tama lang yan hanggang dito. Tataas pa tayo ng konti. Hmm. Kasi, ang fish pond naman ay, tingnan natin dito. Sagad na natin. Tingnan natin kasi yung fish pond ay ito medyo mababa ito. Kailangan to taasan talaga. Ayan oh, taas oh. Medyo malaki-laki ang kailangan dito. Matigas na, nakakapasok na sila. So, ayan na oh. Sinasagad na po nila dito. Hanggang dyan na lang talaga. Ayan. Oh. Yan. Tama na yan. Hanggang dyan na lang tayo. Ayan ay alateris. Lumagpas nga sila ng konti ah. Ba, laki na nilagpas nila. Laki na nilagpas. Malaki nilagpas niya. Dito tayo sa alateris ah. Yan, sinasagad lang siguro. May tubig na to oh. Pero ito, laki pa po ng kukunin. Marami pang kukunin dito. Ayan pa, may makukuha pa dyan.
Malambot naman eh, pero pagka napitpit, yun ang problema. Pero kung itutuloy-tuloy, yan, ang ganda oh, nakakakuha pa eh. Oh. Dito tayo sa Alatiris kasi alam nyo, may ano kami dito, may ang ang format namin dito, eh, may plano po kami talaga na uh, gandahan talaga. Para naman na, uh, 'di ba, to compete, makapag-compete tayo. So at the same time, 'di ba, uh, make it special, eh, pwede pantasan ng presyo, 'di ba? Business point of view, 'di ba? Hindi siya yung, uy, pwede palang mag-fishing doon, doon na lang tayo. 'Di ba? Uy, may bangka sila, pwede pala doon, ang ganda oh, may bangka sila doon. O meron silang uh, tambayan sa gitna ng fish pond. 'Di ba? Oh. Uy, ang dami nilang gulay doon, pwede palang mamitas. Ano pa ba? Ang ganda ng pool nila, oh, nature ang dating. Oh, yung mga ganon ba? Pero syempre, modern pa rin. So, hopefully po mga farmer na uh, dahan-dahan. <laughs> Dahan-dahan lang. Hindi po natin, ewan ko, pwede din biglain. Ah, mas maganda sana kung, di ba? Basta ito, goal muna natin, maayos muna to. Ayusin muna natin to. Mahirap ng hanap ng hanap ng uh, ano, di ba? Kung ano-anong, saka na muna, step by step lang tayo. Basta at least alam po ninyo yung uh, tinatahak namin. Ah, nasabi ko naman po palagi, no? Sinasabi naman namin, no, ano yung plano. Kaya at least may idea po kayo. Ano ba pinapagawa? Ano bang gagawin? Ano bang ano, di ba? So at least magkaroon na po kayo ng idea din. So ayun. Hopefully eh kahit man gaano kalayo, sabi nga nila, kung hindi mo sisimulan ang hakbang mo, hindi ka makakarating doon. 'Di ba? Eh, pwede kang sumakay, pwede kang mag-eroplano, pwede kang maglakad. <laughs> Pwede kang magbike, <laughs> pwede kang mag-tricycle. So, medyo malalim ang kahulugan pero alam niyo na po siguro, naintindihan niyo ang ibig sabihin, ano? 'Di ba? So, ayun, mga sa pupuntahan, 'di ba? Maraming uh, uh, means of uh, transportation. Ayun, bumabaon na. Ayan na yung sinasabi ko, hindi na kaya. Pero tatambakan din kasi yan eh. Dito tayo eh. Ayun oh. Hmm, hanggang dun pa. Yan. Medyo ano na talaga. Medyo hirap na. Hirapan na si Renzo ah.
Sa bagay doon, may makukuha pa tayo. Ay, ah. Agay tusok. Ayan. So, napakaganda po ah, mga farmer. Ako po ay uh, may niluluto. Pero parang hindi pa ako nagugutom. Alam niyo last meal ko, honestly ah. Ah, pumunta kami ng Balanga ni Bebe. At nag-dinner, ah, nag-lunch kami, pero dinner na din yon sa Wendy's. Ba yun? Ah, tayo. Yun. So, yun na po yun. Dinner namin kasi wala nang ano. Sabi niya, wag ka na kumain ah. Sabi ko, titingnan natin. So, yun, di na po ako kumain. So, three o'clock ang last meal ng hapon. Ngayon ay magte ten na. Ayan, may laban pang Golden State. Patay tayo. So, ayan mga farmer ay uh, okay pa rin naman. Totoo nga ang sabi nila, no, pag nasanay na yung panunaw mo, hindi bumababa dahil wala namang tutunawin. Hindi ka makakaramdam ng gutom sa umpisa lang. Pero kailangan din natin kumain. Ayoko din naman pong uh, yung uh, pagpayat natin ay biglaan, baka lalo tayo magkasakit, di ba? So, basta intermittent lang. Menos sa kain. Oh, ayun. Maraming salamat pala kay Brother Maynard. Siya ang nag-encourage sa akin na magpursige. Kasi eighty-eight kilos na po ako last time ng pinaka-maximum kong timbang. Kaya medyo kinabahan na rin ako. Tapos at the same time, si Papa Yam nung nagpa-check up, highest honor. Tapos napakain pa ako ng ice cream, nag one fifty-five yung aking sugar. Pero ngayon mababa na, ilang araw na po. Nag eighty-two, tapos sa uh, uh, ninety plus, ayan, one hundred nine, mga ganun na lang. So hindi naman na po nag uh, one forty. So yun, nasunod-sunod kasi galing kami ng Iloilo, panay ang ano eh. Ang sarap uminom ng soft drinks dahil uh, malalaki yung bote. <laughs> Tapos uh, pagdating dito Sabado Linggo, nilantakan ko pa yung ice cream. Ang sarap eh. So ayun, kaya medyo tumaas. Pero ngayon, okay na. So yun nga, eighty-eight, medyo mataas. Ngayon po ay kumakaway na yung ano, eighty-three. Yan, eighty-four, mga ganon. Medyo bumababa. Mababa na ang timbang ko kay Ann eh. So, ayun. Eh, di after ilang days, saka ulit tayo magtitimbang. Ganun lang. Sabi ko nga, eh, every week lang, makababa lang ng two kilos. Di ba? O one kilo, maba, ma okay na yun eh. Pagdating ng dalawang buwan, di ilang kilo na po yung naibaba. Dahan-dahan. Nako, mabaho-baho. So, ayan pa ang kanilang uh, bubunuin, mga ka-farmer, ha? Yan, bago tayo mag-paalaman, uh, ayan. So dito, may kukuskusin pa yan dito. Di ko alam kung may nakuha na rin ba doon. Pwede pang kumuha ng konti doon. Ito okay na. Ayan oh, mataas na rin po ang nakuha. Ah, Maganda kasi ang lalim ng fish pond, at least one point five to two meters. Pero mukhang hindi natin ma-achieve. Hindi natin ma-achieve. Tingnan na lang natin. So, ayan po ang uh, natapos. Tinuloy na natin yung vlog kahapon at ngayon. Tapos ayan, nagigiba din sila ng kubo. Ginigiba na po nila at uh, okay na rin para malinis na rin po yung ilalim niya at baka may ahas pa. 'Di ba? So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.